Hello guys, welcome back po Coins T V. Uh, good day po sa ating lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Marami pong salamat sa ating mga subscriber at sa mga bagong subscriber po, welcome po sa Coins T V. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at pakilike po ng ating video at i-share nyo po sa mga kakilala nyo at kaibigan. Malaking tulong po yan sa ating channel. At ngayon nga po ay itutuloy natin ang natitira na lang sa ating coins, ang isang balot na lang na ten peso na B S P. At dito nga ay nakakuha tayo ng dalawa na na commemorative, si Juan Luna at si Miguel Malvar, at kompleto na nga po yung aking yung aking ten peso commemorative. At titignan po natin kung makakakuha po tayo sa ating huling balot na to na ten peso. Sana eh, makakuha naman tayo ng semi hard to find or kung seswertehin eh yung hard to find. Uh, tara guys, samahan niyo po ulit ako. God bless po sa ating lahat. Happy hunting po. Okay, umpisahan na po natin. May nasalit pang isang ano ah. Okay, umpisahan na natin guys. First coin po natin sa first batch, two thousand six. Common. Next coin natin, two thousand ten. Common lang din. Next coin, two thousand six ulit. One. Next coin, two thousand six again. Daming two thousand six ah. Tatlo agad ah. Next coin, two thousand two. Common. Next coin, two, twenty seventeen. Common. Next coin, two thousand six ulit. Next coin natin, twenty seventeen. Common. Napakalabo talaga ng print ng seventeen, no? Okay, next coin, twenty ten.
Common. Last coin natin sa first batch, two thousand six again. Second batch na po tayo. two thousand eleven. Common. twenty po, two thousand four. fourteen tuloy. Next coin natin, two thousand three. Common. Next coin, two thousand four. Lang ulit. Next coin natin, two thousand two. Common. Next, two thousand six ulit. Dami talaga ng two thousand six ha. Next coin, two thousand six again. Next coin, two thousand four. Next, two thousand three. Okay, last coin natin sa second batch. Year two thousand two. Common. Okay, last batch. Mukhang di tayo makakaisa dito ngayon ha. First coin natin, two thousand six ulit. Common. Next coin, twenty twelve. Common. Next coin, twenty twelve ulit. At may naligaw na isang ten peso N G C guys. Sana we twenty seventeen to para panalo pa rin. Tignan natin guys. Hindi ko ganong makita. Yun, twenty eighteen. Common lang guys. Sayang, nag-iisa lang siya. Hindi pa ginawang twenty seventeen. Okay, next coin natin, two thousand four. Sama ng itsura nito ah. Common, next coin, two thousand two. Next coin, two thousand two ulit. Next coin natin, two thousand six. Next coin, twenty ten.
Last coin natin, two thousand six. Napakarami ng two thousand six. Common na common ng two thousand six. Yun nga guys, bokya tayo. Wala tayong nakuha dito sa huling balot natin, pero panalo pa rin yung ating coin hunting dahil nakumpleto natin yung ating ten peso commemorative na doon nga sa huling sinundan nito, nakuha natin si Malvar. At eto dito sa two thousand six, napakarami nito guys. Kaya update na lang natin to ngayon. Ang two thousand six po guys, may record sa Numista na thirty-two percent. Isang variety lang po ang two thousand six, reverse one C ang two thousand six. Ang price appraisal po nito sa Numista, sa very good condition po, may twenty-three pesos na price appraisal sa kanya. At sa fine naman po, thirty-one pesos. At sa very fine condition naman po, thirty-seven pesos. At sa extra fine, forty-nine pesos. Sa A U condition naman po, meron pong price appraisal na one hundred ten. At sa uncirculated, uncirculated po ay same lang po ng A U condition, one hundred ten pesos. At ang frequency po nga po niya ay thirty-two percent. So napakarami, kaya napakarami nating nakikita dito. Halos karamihan two thousand six yung nakita natin dito. Tsaka sa mga nauna pa nating balot. Okay, yun lang po guys. Marami pong salamat ulit sa inyong pagsama at pagsuporta sa ating channel. At sana po ay patuloy nyo pong suportahan po ang ating channel sa pamamagitan po ng pag-like at pag-share po ng ating video. Malaking tulong po yan guys. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. At sa mga nanonood po na hindi pa nakasubscribe, please do subscribe po to my channel. At paki-like na rin po at i-share nyo ang ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button po para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series. Yun nga, naubos na guys yung ating worth of one thousand five hundred na pinahiram sa atin ng ating ng aking pong kapatid. So ibabalik na po natin to sa kanya at baka po meron na naman siyang bagong coin.
Kung nabuksan na po niya yung kanyang wifi na five peso. So yun lamang po guys, marami pong salamat sa ating lahat. God bless po, mag-ingat po tayo palagi.